Bunso sa pitong magkakapatid si Mel Martinez. Anak siya ng kanyang ina sa pangalawa nitong asawa.
Magkapatid kami nila Ate Maria sa mother side. So, and then after nun, my mom got married again to my dad, and kami naman tatlong Martinez.
Gaano kadali or kahirap lumaki sa ganong setup ng pamilya?
Actually, madali. Lalo na kung lahat kayo laki sa ina. Madali eh. Madaling madali. Kasi ando dun yung, even though na we're half, but we never treated each other like half-sister, kami ni Maria. Wala kaming ganon.
Bukod sa kanyang ate Maria, ang isa pang tinitingala raw ni Mel ay ang kanyang mismong ina na si Nanay Linda.
Favorite ka talaga ni Mommy.
Kasi everyday kami magkasama ng mami eh. We work out together. We do yoga together.
Kayong dalawa.
And we always eat out.
Aha.
Kaya nga itong restaurant na to, it's for her too. Kasi matagal ko nang gusto magka-restaurant at sinabi ko sa kanya. Sabi niya, "Oo, maganda yan."
Magandang career at masayang pamilya. Tila wala na nga raw mahihiling pa si Mel noon. Pero taong 2009, isang matinding dagok ang dumating sa kanyang buhay. Ang biglaang pagkamatay ni Nanay Linda.
Ano bang nangyari kay Mommy?
Nagkaroon siya ng ano yung pulmonary embolism. So, it's actually nangyayari yun sa mga na-opera, nagkakaroon ng clot somewhere sa legs and it goes to your heart and you don't have oxygen for your brain and then you go.
Biglaan to lahat.
Biglaan lahat. Yun yung pinaka ano namin, pinaka masakit na nangyari sa family.
Oo.
Yung lalong-lalo na sa amin magkakapatid.
So yung naputol yung routine ng relationship nyo, meron na kayong daily grind pala ni Mommy eh. Nung biglang naputol, nawala yon, paano mo hinandle? How did your life go?
Mahirap. Ang hirap kasi kahit hanggang ngayon, merong mga moments, kunyari, kasi everyday kayo magkasama eh. Diba? Everyday kayo magkasama. And I drive her. Ako nagda-drive kay mami. So, minsan may mga ganitong eksena. Nagda-drive ako. Drive. Tapos may naisip akong conversation. No? Ay, mami.
Talaga.
Ay. Tapos, oh, okay. May ganon. Until now.
Mel, gaano kalaking parte ng buhay mo ang nawala kasama ng nanay mo?
Sobrang laking part. Sa akin, ano eh, parang kalahati ng buhay ko yata nawala. I mean, eh, syempre si mami ko yan. And it's, ano, sobra akong everyday namimiss ko siya.
Every day.
If she's here or she's looking upon you now, anong sa tingin mong sasabihin niya? Is she proud of you?
Oo, that's what I want to... I know naman she's proud of me. Pero ang gusto ko kasi narinig kay Mami is just be happy.
Kung sa pelikula, si Mel ang kaibigang karamay ng bida. Sa tunay na buhay naman, ang sanggang dikit daw niya na siyang nagbibigay sa kanya ng lakas, ang pamangkin niyang si Meryl.
Si Meme, panganay na pamangkin. And
So pamangkin mo siya kanino?
Kay Mama Beck, sa eldest namin.
Okay.
So, panganay na pamangkin siya and 7 years lang agwat ko sa kanya eh. Kaya parang magkapatid kami.
Oo.
Kami yung parang laging magkalaro, kami yung naiiwan sa bahay. So, kaya kami naging super close si Tito Mel.
Malapit din daw si Mel sa anak ni Meryl na si Elijah.
So, gusto niya ang tawag sa kanya Lolo Mel. So, and you know naman, my uncle kasi talagang siya yung tito na kalaro namin, kasama namin sa lahat ng activities. Siya talaga yung may panahon for us. So, ganun din siya with Eli kasi talagang malapit siya sa mga bata.